Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, eleven ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si Pinagpala Bonaventura ng Barcelona. Kamusta? Noong ika eleven ng Agosto, ating ipinagdiriwang ang Pinagpala Bonaventura ng Barcelona, isang paring Fransiskano na namuhay ng may dakilang kabanalan at malalim na debosyon sa Diyos. Ipinanganak sa Barcelona, Espanya, noong mga taong sixteen twenty, pumasok siya sa orden ng mga Pransiskano noong kabataan pa lamang niya. Kilala siya sa kanyang pagiging mapagpakumbaba, masunurin, at may pagmamahal sa katahimikan at panalangin. Bagamat tahimik, si Pinagpala Bonaventura ng Barcelona ay nakilala dahil sa kanyang kabanalan, ang kanyang austero or simpleng pamumuhay, at ang kanyang dedication sa pagtulong sa mga mahihirap at may sakit. Ibinuhos niya ang kanyang buhay sa panalangin, penitensya at paggabay espiritual na nagbibigay inspirasyon sa maraming mananampalataya sa kanyang halimbawa ng pamumuhay Kristiyano. Ang kanyang pagkakawanggawa at malapit na pakikisalamuha sa mga nangangailangan ay nagpatunay sa kanyang modelo ng habag at paglilingkod. Si Bonaventura ay kilala rin sa paggawa ng mga himala, kapwa noong siya'y buhay pa at pagkatapos ng kanyang kamatayan. Siya ay na-beatify noong nineteen oh six ni Papa Pio Ten bilang pagkilala sa kanyang kabanalan at mga kahangahangang birtud. Narito ang isang dasal para kay Pinagpala Bonaventura ng Barcelona. O Diyos, na nagbigay ng grasya kay Beato Bonaventura ng Barcelona upang mamuhay sa kababaang loob, pagkakawanggawa at penitensya, tulungan mo kami sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, na tularan ang kanyang mga birtud at paglingkuran ka ng may dalisay at debotong puso. Ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang sundan ang kanyang halimbawa ng habag at awa sa aming mga kapatid na nangangailangan. Idinadalangin din namin, sa pamamagitan ng Beato Bonaventura, ang mga biyayang aming kinakailangan sa aming mga pagsubok at gabayan mo kami sa daan ng kabanalan. Sa ngalan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.